May nasagap akong chismis. Masarap daw ang lugaw dito sa Alex Lugawan. Tingnan nga natin kung totoo. Malapit lang ito dito sa may simbahan ng Pasig. Pagtanong nyo lang, sigurado ituturo na kayo agad. Mukhang masarap nga dito kasi ang daming kumakain. Tingnan muna natin yung mga menu nila. Aba, at meron din pala silang silog at mga sizzling dito. Kaya pala Alex Lugawan and Sizzling ang pangalan nito. Ito yung mga lugaw nila. O diba, 20 pesos lang, may plain lugaw ka na. Talaga palang dadayuhin to. Naku, si Ate Kahera oh, nahihiya pa sa video. Minsan lang to, ate. Ayan, dito nila pine-prepare yung mga pagkain nila. Parang napakasarap naman ng mga pagkain na to, oh. Lalo na yung lumpiang toge. I-try nyo guys. Worth it. Ano kayang meron sa lugaw na to at talagang dinadayo? Gustong gusto ko talaga yung suka nila dito. Minsan nga nilalagay ko pa sa lugaw eh. Kasi talagang masarap. Kaya dayuhin nyo na tong Alex Lugawan. Promise, di kayo mabibigo. Nakakatuwa pa yung t-shirt ni ate oh. Always choose happiness. Oo nga naman. Bakit ka pipili kung malulungkot ka lang naman, di ba? <laughs> Eto yung kanilang dining area. Sa totoo lang, medyo luma na siya. Pero kahit ganun pa man, talagang dinadayo. O ayan, diba? Pila na yung mga tao. Siguro, kung marirenovate pa nila yung place, mas okay sana. Lalo na kung lalagyan nila ng aircon. <laughs> O ayan, may pa-aquarium pa sila. Ito yata yung kanilang lucky charm. Sa totoo lang, ilang beses na rin ako nakakain dito at talagang nagustuhan ko talaga yung lugaw nila. At eto, sino ba ang nagsasabing hindi masarap dito? Ayan o, pinipilahan na agad ng mga customer. Ang favorite ko dito is yung kanilang lumpiang toge at ang kanilang suka. Pagdating naman sa parking, marami namang space para sa motor. Kaya lang, pagdating sa 4 wheels, hindi ko na alam kung saan pwede magpark. So, paano? Pumasyal na rin kayo dito sa Alex Lugawan at saka kayo magbigay ng komento kung talaga bang masarap.